Hi everyone! Hi mga be! Isang magandang araw! Isang maligayang araw ng Martes po sa ating lahat. Kumusta kayo? Eto na naman po ako sa aking daily life vlog. At iyan nga, maaga akong nagising. Dahil bibili ako karne ng baka. Madilim pa nga nang ako'y umalis at madalang ang mga tricycle kaya naman naglakad pa ako. Humantong nga ako dito sa may poste sa tapat ng C C T V for awareness lang. Pero sayang oras kaya lumakad na ako. At nakarating na nga ako. Ito nga pala yung palengke at tahimik pa. Abalang-abala na ang lahat sa kanilang gawain. Tumambay nga ako at ako'y nakapamili na. Nakita ko itong mga ibon sa kalangitan. Nagagandahan nga ako kaya kinunan ko ng video. Kamusta ang araw nyo? Eto, ganito pa rin ba? Tuloy-tuloy lang tayo ha. At ito na nga ang way ko pabalik ng bahay. Tangay-tangay aking mga pinamili at ito na nga, sulyapan nyo yung palengke namin. Bagsakan ng mga paninda, no? At ang kay dadami nga. Ayan ang enjoy nyo. Ini-enjoy saglit ang tanawin sa labas ng tricycle. Bihira nga ako lumabas at naninibago ko. Ang dami ng mga infrastruktura sa bayan. At ayan nga, umaga na. Medyo maaga ako natapos ngayon at pabalik na nga ako sa bahay ni Bossing. Di ko na binidyohan lahat pero ang ganda talaga ng kalangitan sa umagang to. Ayan na nga, nakabalik na ako. At pinas forward ko nga, para tayong kengkoy nito. Pinapasok ko na nga yung mga pinamili ko. At ang dami nga nila at alam niyo na, naghihintay. Ito lang talaga hindi nang iiwan sa akin. Ilalaga ko nga pala itong mais at bagong balat lang yan. Ito nga pala yung mga cold cuts at kinuha ko na sila sa mga bag, sa eco bag na yan at nilagay ko na nga sa freezer, baka masira. Dami nga nila. Dito nga pala sa part na to, nagwalis na ako at nagmop. Di ko na lang binidyohan lahat kasi alam nyo na eh. Makalipas nga ang kalahating oras ng pag-ikot at ayan, chinek ko na, luto na yung mais. Pwede na mag-almusal pero bago yan, tinapos ko munang gayatin itong aming ulam, ito nga ang ampalaya. Hiniwa ko na lahat ng mga sangkap para naman mamaya pagluto ni boss ay ready na.
Maganda kasing magluto pag ang lahat ay nakahanda na, hindi ba? Kayo, ganun din ba ang gawain nyo? Di ba napakasaya ng ganun? Dire-diretso lang. Ito na nga, natapos na ako. Nagtimpla rin pala ako ng kape ko. Tara, kape po tayo. Bagay ito sa umaga, pampagising. Matapos ang mga ganap sa kusina, oras na ng pagsundo. At yan nga, nagpunta na ako sa school. Just on time lang nga ako nung nagpunta ako dyan. Sakto, isang kuha lang sa bata at uwi na kami agad. Pagkasundo ko nga at ayan, humahangos ako, may nakalimutan. Ito nga pala yung way papuntang palengke. Bumalik na ako at humahangos. Alam niyo na ba kung anong dahilan, di ba? Medyo ulyanin ako sa dami ng iniisip ko lately. Ang ganda nga ng mga palamuti sa daan. Ng isang barangay na yan sa amin. Recyclable bottles ang ginamit nila. Christmas decor nila yan sa barangay nila. Talaga naman, oo. Tumatanda na.